Hi guys! Ayan, meron ako dalawang ibos or suman sa Tagalog at ibos sa Ilonggo. So ayan guys, paano pasarapin ang ibos? Madali lang. Siyempre, mag-try naman tayo ng kakaibang dessert. Ayan. Meron ako dito dalawang ibos. I-unboxing na natin sa dahon ng niyog. Nilagang ibos. Ayan. So, dalawa na yan guys. Nira natin ng mango. Ayan yung mangga. Partneran natin ng mangga para masarap. Ayan. Medyo maasim-asim pa yung mangga ng person. Pero never mind. Tapos, konting condensed milk. Ayan. Ganyan ang kakaibang dessert. Ayan. So, ayan na guys. So, try na natin. So, syempre, ibos with condensed milk. Try natin with mango. So, kuha tayo ng mango. And then, ibos. Ayan. Ang sarap. Yummy!